Nakita si Tihay guys, oh. Maglibre sakay na kita si Tihay. Si Tihay kita, si Tihay libre sakay. Sila mo to guys, na libre sakay. Siyempre di sila mo to kay first first time pa nato naglibre sakay na sa sa City High. Sila mo to guys, libre sakay.
Hindi niyo mahulong ba? Jawa.
Oh. Hadlok sila di ko na yunong.
Hindi ako cellphone.
Now, first time pa nato sa City High. First time pa na ako City High naglibre sakay. Surigao High raman ako permi. Oh. Libre sakay, di sila mo to.
Oh, vloggy, vloggy. Hoy, follow mo sa ida ha.
Ayan ay.
Jaren?
Kay vlogger daw. Sige na, pre. Bantay, uno, dos, tres.
Gerson page.
Uno, dos, tres.
Gerson page one two three. Tayo, pas friendship tayo.
Di sila mo to libre sakay guys. Sila to. Oh, actually sa Surigao High mga ko permi maglibre sakay.
Ah, call.
Oh, tapos nag oh sa Facebook na Facebook.
Dili ara kon to Dili ra kon to
Libre sakay pito ka buok. Pito ka buok karga guys.
Bakit na to?
Kaya ko pero kuman na week, dire ako.
Ay, salamat.
Libre sakay ako dire kuman na week.
Piano. Libre dai! Dali mo!
Dali libre. Yaw nakakatay na eh.
Dali!
Dali lagi.
Dali na, John!
Di mo to, di mo to. Libre sakay. Di ikaw malibre, sunod na kang kasi adlaw or silom.
May wala pon.
Ugma kuan ako otso, eleven to eleven thirty to twelve.
Okay, maka free ako.
Oo. Otso ako silom. Atang ra ka mo diha. Libre sakay ta diha.
Diyan ka, dyan sa kaya mo na.
Sa Saba ka! Saba!
Aga!
Libre lagi libre! Grabe ka daghan mo to na libre sakay. Adili mo to ba?
Oo, gani.
Amo sab sa Surigao High, di sab sila mo to nung una. Pero nagkadugay ako nagsige libre sakay dito.
Pagod talaga ko.
Pag-atang na sila <laughs> pirmi dito. Dili man kay kada eskwelahan.
Ito ka mga burikat ito kol.
Iska semana maglahi na sa bakong eskwelahan maglibre sakay.
Hama naman sa Hama sa kapag kumankol.
Ay,
Mubalik ako Surigao High sa next week. O kumanda na week dira ako sa T I.
Napasunod na sa na week.
Oh, balik na po dire ah. Puli-puli ra.
Nauma naman ang school year.
Oh, eh eh kuha na ka na jo palihog eh, follow ra ka na jo.
Amo Oo, face, Facebook.
Oh, yo.
Gerson.
Follow ra ka ni jo. Follow ni jo. Salamat.
Oo. Gerson page one two three.
Oh, kasagaran ka sa front ka dyan may pirme ma kuan.
Mabidyohan.
Oh, mabidyohan. Kasagaran mga gwapa no. <laughs> Amo sa sa Surigao High lagi na sila mo to, oh, mga lalaki nito katawan na pud ko.
Kasalit kay gwapang natira.
Kaya diri ba katawan na pud ko nila kay naglibre sakay ko. Mau kaya.
Daga man ning gasolina, gisugo ko mayor. Oo.
Ah!
Sugo ko may mayor Dumlao na maglibre sakay.
Pag nila.
Oo, kada week. Para sa siguro mga pwede magkanta kita kanta.
Pila na gasolina ko. Oo, man makakakol.
Kamo kuno may ito.
Barbie lang! Barbie Pinos!
Pwede sakay ka mo tanan.
Panahon!
Okay ra?
Meron, meron sita! Buko ng papaya!
Coconut papaya.
Dala, dala, bulong!
Ay, ganun.
Bye, Kubo!
Pagdating sa
Nabali ang sanga!
Sa
Tapos sa panahon! Umanap ng iba! Bye!
Ano ka manaw?
Dito sa unahan ko.
Ah, uh, mo tanan.
Shout out kang Angel A. Hoy, Marco, balik na. <laughs> Makita na dyan. Johnny, guys.
Ugma mag-abang ra gapon kamo mga udto ako.
Oh, Jeremy Merera!
Pira ka mo?
Thank you. Thank you, Col.
May nga mo.
Hey, nakayan.
Baba na sila guys. Sige, amping mo na ha.
Hi, guys.
Bye-bye ka no. <laughs>
Bye.
Sige. Isa ta kasi mana guys. Sige ay. Para mutuo ka sila maglibre sakay ta. Ha? Oh, doon ka naman ako nag-vlog. Doon ako nag-vlog tapos. Walang karon nagbiyahe man ako. Yan, sa'yo mga yan.
Angel.
Ay, shout out kay Angel, mababa na siya. Sige, baba na siya guys. Isa na ka nagpasayro sa barangay. Hinga ni magang. Angel. Ah, shout out kay Angel. Sige. So guys, wala na ito pasayro. Balik na ta, Surigao. Ah, balik ta City High. Kay dagan ba mga estudyante dito ya kasakay. Balik ta rito, tara.